Ayan o, ayan, magandang umaga po. Ayan si Maylin. Oh, kamusta? Kamusta ang unang araw ninyo?
Okay lang po.
O, ayan si Ninita, ayan si Maylin. Ikaw, May, kamusta?
Okay lang po.
Sige, at pagbutihin ninyo pag-aaral nyo, ha? Ikaw din, Ninita, ha?
Opo.
O, sige. At sasamahan ko kayo. Tara na. Yan po, at maaga pa ho kami ay umalis na para kasi malayo-layo pa ho rin itong aming pupuntahan. Dito pa ho sa Muntinlupa sila pumapasok, kaya naman kailangan medyo maaga dahil pagka inabot ka ng tanghali, sigurado late na.
Si Ninita, tulog, gisingin na yan. Malapit na.
Hindi kami makatulog.
Oh, yan, Ninita, welcome back to school.
Ayan, Ninita. Aga natin, ha?
Welcome back to school. Yes, I am first.
Aga daw, ayan, oh.
Oh, galing yung maaga.
Aga, ayan.
Patay siya.
Ayan, oh. Ayan, maaga sila. Ay, Ninita, antok ka pa? Oo, si Maylin, antok din?
Ano ka ba yun?
Aga na yung natulog kagabi, ah. Ayan na si Nia.
Hindi kami makatulog kagabi.
Bakit?
Alay.
Bakit hindi makatulog? Excited sila. Ha?
Excited. Labas.
Ayan, good morning po at maaga po kami dito sa school ngayon dahil nga po unang klase po ni na Maylin at ni Nita, kaya inagahan po namin. Ayan, excited po yung dalawa pagpasok. Ay, Net. Ay, Net, di ka naman mamansunita. Tama naman dyan.
Wow.
Bitin ka pa.
Wala na.
Ito pa, o kala mo kayo una pala dito.
Okay na, okay.
Ayun.
Okay, magagaling dito sa ano yung mami sabi.
Gutom. Gutom ka na? Ha? May?
Basa ito, basa tingin ko. Kain muna kayo bago ang hindi ko alam yung timing nyo. Malalaman nyo si Ninita mamaya pa lang tayo. Ninita.
Aga ko pong inihatid sina teacher dito dahil umpisa nga po ng klase, kailangan maaga po sila dito.
Morning po at welcome back to school. Ayan, at ngayon po ay pasukan na. At ang Tres Marias po ay opening na naman ng classes. Ayan, si Ninita ay mag-i-stay dito. Ayan, dito lang po din sa building na ito yung room niya. Pero mamaya pa siyang hapon. So for the meantime, dito siya sa akin kapag umaga. Ayan, matuturo-turuan natin. O kung gusto niyo dito munang matulog, inaantok. At yung dalawa naman ay pupunta na sa high school. Ayan, maghahanap pa sila ngayon ng section at saka ng classroom nila. Na?
Ayan, at magagaling kayo pag-aaral ha. Net. Magandang umaga po at narito na po ako sa eskwelahan. Kasama ko sina Maylin at ihahatid ko naman sila doon sa kabila dahil doon po yung school nila. Ayan.
Wait a minute.
Kasama ko sina Maylin dito. Eh, ito yung ano.
Hangover pa nga ako ngayon eh.
Ayan. Ingat kayo, Maya.
Oo. Kasi uwi na rin ho ako eh. Oo. Diretso na rin ho ako eh. Ayan na po at naihatid na natin si Maylin dito sa high school. Doon din si Sinea. At medyo kinakabahan ho si Maylin dahil alam po naman natin, siyempre first bago na namang school ito, kaya siguro may ano lang sa kanya. Pero at least masasanay rin yan. Talagang ganyan lang pagka sa una. Ayan. Yan po yung school na pinapapasukan po niya. Bali, nag-tricycle lang po kami papunta dito.
Magkatabi kayo, pero di lang
Oo. Pagalawa ko lang. Ako, mariready na ako ngayon. Daga pa.
Hi po! Uwi na po kami. Iniwan na namin si Ninita kasi panghapon po si Ninita.
Tayo pang umaga naman.
Okay.
<laughs>
Kami po kay Nia, pang umaga po. Okay naman po yung first day namin. Masaya po. Kasi may mga bagong kilala na po na kami ng mga classmate namin.
Bagong kaibigan na.
Mga bagong kaibigan, mga teacher namin. Kilalang kilala na namin. Pero yung iba po teacher, hindi pa sila nagpakita sa amin.
High school na. Okay lang.
Ayan, at si Ninita nga po ay medyo nalungkot dahil po panibago na naman na mga kaklase niya at napaswerte rin siya dahil meron agad siyang isang kakilala doon na isa ring kaklase niya, kaya naman naibsan yung kalungkutan niya. At ayun, sana Nita, pag-igihin mo yung pag-aaral mo para matupad mo yung pangarap mo sa buhay. Unang araw mo sa school, may mga kilala ka doon? Ayan, pagod ka ba? Napagod si Ninita. <laughs> O, di mag-ano ka na, ha? Sige. Pahinga na muna.